Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ikalabing walo ng Pebrero. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Nakita ng Panginoon na labis na ang kasamaan ng tao at wala na itong inisip na mabuti, kaya't ikinalungkot niya ang pagkalalang sa tao. Sinabi niya, "Lilipulin ko ang lahat ng taong aking nilalang. Lilipulin ko rin ang lahat ng hayop at mga ibon. Bakit ba nilalang ko pa ang mga ito?" Sa mga nilalang niya'y si Noe lamang ang naging kalugod-lugod sa kanya. Sinabi ng Panginoon kay Noe, "Pumasok kayong mag-anak sa daong. Sa lahat ng tao'y ikaw lamang ang karapat-dapat sa akin. Magdala ka ng pitong pares sa bawat hayop na malinis at isang pares naman sa di malinis. Pitong pares din sa bawat uri ng ibon ang iyong dadalhin. Gawin mo ito upang ang bawat uri ng ibon at hayop ay maligtas. Sa gayoy, daraming muli ang mga ito. Pagkaraan ng isang linggo, pauulanin ko ng apat na pung araw at apat na pung gabi upang lipulin ang lahat ng aking nilikha sa daigdig." At ginawa nga ni Noe ang bawat iniutos ng Panginoon. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, Basbas ng Kapayapaay sa bayan ng Poong Mahal. Purihin ang Panginoon ninyong banal na nilalang, pagkat siya ay dakila't marangal ang kanyang ngalan. Ang poon ay dakilain, purihin ang Diyos na banal. Yumuko ang bawat isa kapag siya ay dumatal.
Basbas ng kapayapaay sa bayan ng Poong Mahal.
Sa gitna ng karagatan, tinig niya'y naririnig. Sa laot ng karagatay, hindi ito nalilingid. Pag nangusap na ang poon, tinig niya'y ubod lakas, ngunit tinig kamahalan kapag siya'y nangungusap.
Basbas ng kapayapaay sa bayan ng Poong Mahal.
Ang tinig ng dakilang Diyos parang kulog na malakas, kaya't mga nasa templo'y sumisigaw, nagagalak, Panginoo'y papurihan, ganito ang binibigkas. Siya rin ang naghahari sa dagat na kalaliman, namumuno siya roon bilang hari, walang hanggan.
Basbas ng kapayapaay sa bayan ng Poong Mahal.
Aleluya, Aleluya, ang sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral, ama't ako'y mananahan. Aleluya, Aleluya.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, nalimutan ng mga alagad na magdala ng tinapay at iisa lang ang kanilang tinapay sa bangka. Kaya ingat kayo, ilagan ninyo ang lebadura ng mga Pariseo at ang lebadura ni Herodes. Babala ni Jesus sa kanila. Nag-usap-usap ang mga alagad. Wala kasi tayong dalang tinapay, kaya niya sinabi iyon. Alam ito ni Jesus, kaya't sila'y tinanong niya, bakit ninyo pinag-uusapan na kayo'y walang dalang tinapay? Hindi pa ba kayo nakakabatid o nakauunawa? Hindi pa ba ito abot ng inyong isip? Wala ba kayong mata? Wala ba kayong tainga? Nakalimutan na ba ninyo nang paghati-hatiin ko ang limang tinapay para sa limang libo? Ilang bakol ang napuno ninyo sa mga lumabis na tinapay? Labindalawa po, tugon nila. At nang paghati-hatiin ko ang pitong tinapay para sa apat na libo, ilang bakol na malalaki ang napuno ninyo? Tanong niya. Pitong bakol po, tugon nila. At hindi pa rin ninyo naunawaan, wika niya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.